Sinabi ng datu ng Balintawak na papalitan natin ang bakod.
Oo nga, 5 taon na naman.
Uulat ko muna sa datu ko. Datu, kailan natin ibababa ang bakod?
Ibaba natin ito pagkatapos kong maglakad kasama ang aking anak.
<gasps> Sobrang ganda ni Rosita!
Datu, kaya ko alagaan si Rosita mula dito.
Gusto kong puntahan si Delfin ngayon, maliwanag ang buwan. Pwede bang sumama ka sa akin?
O sige, pumunta na tayo sa bakod sa tabi ng malagong halaman.
Rosita, matagal na kitang hindi nakikita. Sa tuwing tumitingin ako sa buwan, naisip kita.
Namiss din kita. Sana hindi na lang tayo magkita sa may bakod.
Kinususuklaman ko na ang ating mga ama ay mag-aaway. Pero mas lalo kitang minahal.
Rosita, kailangan na natin umuwi ngayon.
Kailangan ko nang umalis. Hinihintay ako ng aking ama.
Datu! Ninakaw nila ang ating lupain!
Anong ibig mong sabihin, ninakaw nila ang lupa natin? Tingnan ko ngayon.
Ang kinatatayuan ng bakod ay 5 talampakan na malapit sa ating lupain.
Sabihin niyo na ibalik ang bakod sa dating kinatatayuan.
Opo, uulat ako sa iyo mamaya.
Datu, galit si Datu ng Gagalangin na inilapit namin <laughs> ang bakod sa kanila ng 5 talampakan. Ano ang dapat kong sabihin sa kanila?
Sabihin ninyo na ako'y di magnanakaw. Ang bakod ay binabalik ko lamang sa dapat niyang kinatatayuan ayon sa mga kasulatan ng aking mga ninuno.
Sinabi nila sa akin na hindi nila ninakaw ang lupa namin.
Sinungaling sila. Ang tanging solusyon ay digmaan.
Datu, araw ng digmaan ngayon. Dapat na tayong umalis.
May sakit ako. <coughs> Tawagan si Delfin. Kailangan ko siyang makausap.
O sige. Delfin, Delfin. Kailangan kang makausap ng tatay mo.
O sige.
<coughs> Anak, sinasabi ang aking doktor, meron akong mahiwagang sakit. Mamamatay ako. Kailangan mo bagong heneral ng Gagalangin.
Papa, gagawin ko lahat para parangalan ka.
Abay, walang karanasan si Delfin sa digmaan. Kailangan ko siyang kumbinsihin na umalis.
Walang oras makipag-usap.
Okay. Pwede mo bang sabihin kay Delfin na magpakita sa akin sa may bakod pagkatapos ng digmaan?
Opo.
At ako ay nakikita tuwing maliwanag ng buwan.
Opo.
Delfin? Saan si Delfin?
Hoy, nabalitaan mo na ba namatay si Delfin sa digmaan?
Datu, halika dali, masakit sa kita.
Kailangan kong tumawag ng doktor.
Ama, wala nang pag-asa. Bago ako mamatay, may isang bagay kang magagawa para sa akin.
Ano yun, anak?
Idiling sa tabi ng pinaglibingan ni Delfin.
<clears throat> Oo, siyempre, anak. Mahal na mahal kita. Parang tinig ng babae.
Parang sampaguita.
Sa palagay ko ay nagmumula ang boses sa dalawang malalagong halaman na may puting bulaklak sa tabi ng bakod.
Narinig ko ang tinig tuwing buwan ng Mayo taon-taon sa tabi ng bakod. Hoy, gusto mo mahukay ang mga halaman sa tabi ng bakod?
Sige. Magkatabi ba ang dalawang kalansay?